Hi guys, welcome to Mommy Joyce and Ghana.
Hi everyone! Ngayong araw nga, eh, gumising nga ako ng maaga dahil aakyat kami ng bundok. At ayun nga, na-excite nga ako kanina dahil nga may pupuntahan kasi kaming kakaiba. As in guys, hindi siya yung karaniwang nakikita. Kaya naman excited na excited talaga akong i-share sa inyo. Kasama ko nga pala yung dalawang bata na si Christine at si Mikay dahil sila nga yung nakakaalam kung saan nga matatagpuan yung sinasabi ko. Dahil doon kasi yon sa may lupa nila, doon sa may bukid nila. At ayun nga guys, malayo-layo nga yung nilakad namin kanina. At umulan din kasi kagabi, kaya sobrang putik talaga, kaya binitbit na nga lang namin yung tsinelas namin. At nung may nakita nga kaming tubig, eh ayan, naghugas nga muna kami para matanggal nga yung putik dahil sobrang dulas talaga. Pero after nga namin maghugas, eh nadumihan lang din ulit yung tsinelas namin. Sobrang maputik kasi talaga dahil nga kakaulan lang kagabi. At medyo malakas din kasi talaga yung ulan kagabi, kaya naman sobrang lambot talaga ng lupa kanina. At ito na nga guys, finally nga after nga ng matagal at malayo-layong lakarin, eh eto na nga guys, nakita na nga namin yung sinasabi kong gusto ko i-share sa inyo na kalabaw na may tatlo lang na paa. O di ba guys, nakakagulat at sobrang galing dahil nakakaya niya talagang tumayo kahit tatlo lang yung paa niya. Kayang-kaya niya i-balance. Eh, tignan niyo naman yung katawan niya, parang ang bigat-bigat. Kaya ko nga pala nalaman to dahil nakwento nga sa akin ni Christine, yung isang bata, na may ganito nga daw dito sa bukid nila. Kaya naman agad-agad ko nga sinabi na next time nga na pumunta sila dito, eh, isama nila ako dahil gusto ko din talaga makita sa personal itong kalabaw na may tatlong paa. At syempre gusto ko din i-share sa inyo guys dahil alam ko nga hindi naman talaga to normal. As in hindi siya nga yung nakikita talaga lagi. At para sa akin nga guys, eh, ngayon lang talaga ako nakakita nito. Kahit nga dito sa social media, eh, hindi pa ako nakakakita ng kagaya nito. Kaya naman na-excite talaga ako puntahan to. At ayun nga guys, na-curious nga ako kung ano nga yung pakiramdam nga nung maliit niyang paa. Kaya ayan nga, trinay ko ngang hawakan. <laughs> Kasi tinamaan ako ng buntot niya, kaya naman kinabahan talaga ako. Tapos lumayo na ako agad. Natatakot din kasi talaga ako dun sa sungay niya dahil <laughs> sobrang laki. So ayun guys, nagtagal nga talaga kami dyan sa may kalabaw dahil inaantay ko talaga siyang maglakad. Naku-curious din talaga kasi ako kung paano nga siya maglakad ng ganyan lang na tatlo lang yung paa. Tignan niyo naman kasi guys, parang bigat-bigat nga nung katawan niya kasi 'di ba ang laki ng katawan ng kalabaw, tapos ganyan na tatlo nga lang yung paa niya. Ang galing niya talaga mag-balance. Kaya kanina talaga ay yung reaction ko, bilib na bilib talaga ako. Hindi nga lang na-videohan dahil hawak-hawak ko naman tong cellphone ko at nawala na nga din sa isip ko na ipahawak yung cellphone ko sa mga bata. At nung nakita ko na nga maglakad yung kalabaw, eh umalis na nga din kami agad para nga makakain na din siya ng maayos. After nga nun ay niyaya nga ako ng mga bata na pumunta nga daw dun sa kamarin nila or kubo at dun nga daw kami maghuhugas ulit dahil nga may fish pond sila doon. Ito nga guys, na-amaze na naman nga ako sa itsura dito. Dahil sobrang ganda talaga. Green na green nga yung tanawin. Tapos ayan, may patubig pa dyan. Ang ganda-ganda talaga tignan. Tapos ayan, madami nga din palang kuhol. Yung giant kuhol. At ayan nga, nagvi-video nga ako dito habang naghuhugas nga yung dalawa.
ng mga tsinelas nila at paa. Shoutout nga po pala sa Vlog Family from Bani, Santa Lucia, Ilocos Sur. Shoutout din po kay Ma'am Rosa Daming from Saudi Arabia. Shoutout din po kay Ma'am Nisena Vinluan. Shoutout din po kay Sir Ephraim de Guzman Packing. Shoutout din po kay Sir Rene Karabakan from Hungary. Shoutout po kay Mr. Jacob Bio from Bangued, Abra. Shoutout po kay Sir John A. Matunding from Midsayap, North Cotabato. Shoutout din po kay Sir George C. Cabrera from San Pablo Matapa, Tarlac City. Shoutout po kay Ma'am Mia Matias Timosa from Mindanao. At lastly po, shoutout po kay Mr. Peds Melu. At ayun nga lang po guys, ang shoutout for today. At sa mga gusto pa nga din po magpa-shoutout sa next vlog, comment down below lang po at isama niyo na din po yung lugar para malaman po natin kung hanggang saan po nakakaabot ang videos natin. At kung umabot na nga din po kayo dito sa part na to, baka naman po pwedeng pa-follow, react, or comment na din po dito sa video. At kung nagustuhan nyo nga din po tong video na to, eh baka pwede na din pong pa-share na din. At ayun guys, habang naghuhugas nga sila kanina ng tsinelas at paa, eh ayan, nakita nga nila na sobrang dami na nga daw kuhol, yung giant kuhol. Kaya naman ayan, naisipan nga nilang kumuha ng iuuwi at uulamin nga daw nila. At habang nangunguha nga yung dalawang bata ng giant kuhol, eto, ina-enjoy ko namang i-video yung napakagandang tanawin para nga din mai-share ko din sa inyo. At dito nga guys, aliw na aliw nga ako dito sa kambing na to dahil tignan nyo naman, gustong gusto yata magpakita talaga dun sa vlog at lumapit pa nga dito sa camera. Ayan nga pala yung sinasabi nilang kamarin or kubo nila at dyan nga daw sila nagpapahinga kapag pumupunta nga daw sila dito. Ayan nga guys, madami-dami na nga din yung nakuha nila kaya tumigil na nga sila at naghugas na nga ulit ng tsinelas at kanilang paa. At after nga nun guys, ay nagpahinga lang kami saglit sa ilalim nga ng puno. At after nga nun guys, eh nagsimula na nga din ulit kami maglakad dahil nga baka nagising na nga si Kiana at baka hinahanap na ako. Kaya naman niyaya ko na nga din talaga silang umalis. Dahil nga malayo-layo pa nga yung lalakarin namin. Habang pauwi na nga kami, eh, nadaanan na naman nga namin to puno nga na may bulaklak na purple. Hindi ko nga alam kung ano tawag, pero gandang-ganda nga ako lagi guys pag nakakita nga ako ng ganyang puno. So yun lang guys, for today's vlog, don't forget to follow our FB page, Mommy Joyce and Kiana, and please react, comment, and share na din our videos. Thank you very much guys for watching. See you again tomorrow. Bye!